Okay, magandang umaga po para sa lahat. Ito po ay muli, nagbabalik po ang iyong kaibigan na si Mamerto Binuya. Ayun po. Ngayon po ay maglalagay uli tayo ng palay. Dahil po yung nakaraan inanim natin. Maganda po yung ani ko nung nakaraan.
Wow.
Natap ko po yung mga katabi ko dito. Tinap ko po sila. Eh ngayon po yon, sasabog po ako sa araw na ito upang makita natin muli ang pag-ani natin sa susunod na araw.
Ah.
Kaya sa lahat po, napatuloy ko pong inaanyaan na gumamit ng organic.
Gumamit.
Kasi po ang organic, malaki pong provision sa ating mga palayan. Kaya yun po, kapag patuloy po tayong gumagamit ng mga organic, yung mga pesticide po natin nababawasan ng malaki.
Ah.
Nagagamot po ng organic ang lupa.
Mm.
Maging sa pagpatuloy po natin ng paggamit, ang kondisyon ng lupa ay naibabalik ng dahan-dahan. Kaya yun po ang provision ng organic. Doon ko po nakita, napag-aralan sa aking sariling kaalaman, na ang organic, malaking provision po sa ating pagpapalayan. Yun po.
Ngayon, no, ibig sabihin, Chairman, nabanggit mo doon sa huli nating video, 5 taon or 7 taon mo nang ginagamit yung organic.
Pampitong taon na ngayon to.
Okay, ngayon, mas malaki ang pakinabang mo ngayon.
Oo.
Number 1, ulitin natin. Paggamit, nakukondisyon yung lupa.
Lupa.
Okay. Ano yung pangalawa? Nakakatipid sa paggamit sa pesticide.
Ang pesticide. Yun.
Pangatlo, nakakatipid sa gamit ng pataba.
Pataba.
Okay. Tapos, pang-apat, tumataas ang ane.
Ang ani. Yun.
At siguro, Chairman, napakaganda nun, no, na yung nababawasan yung stress mo, problema mo pagdating sa palay.
Ay, malaking bagay po sa isang magsasakayan.
<laughs>
Ngayon mo, sa ngayon po, ibabalita ko sa inyo yung mga uling nagtanim sa amin dito, katabi ko. Tinamaan po sila ng anit.
Anit. Ano po yung anit, Chairman?
Oo. Yung parang kuto din sa buhok. Parang ganun din yung...
Ah, may ganun din pala ang palay.
Oo. Oo, yung palay natin hinahanit, kinakagat yung katawan ng lupa.
Sa Kapampangan na mo, apsang.
Ay, katawan ng palay.
Apsang.
Siyang, oo.
Apsang, kung tawagin sa Kapampangan po yan.
Ngayon, ano, pag po nag-apsang, ano po ang nagiging problema noon sa palay?
Humihina po yung ani.
Isip-sipin yung loob.
Ah.
Humihina. Marami pong lumilitaw na nagiging sepo.
Ngayon, pangkaraniwan, kung pangkaraniwang pesticide or gamit, mahal.
Mahal po. Hindi ka hihinto hanggat hindi mo napupuksa yung mga Oo, paulit-ulit.
Ulit-ulit. Ah, edi magastos.
Magastos.
Ngayon, dahil po sa paggamit niyo sa loob ng halos 7 taon dito sa lupang ito ng sarili niyong gawa, yung ngayon, sarili niyo ng gawa, eh, na-less po yun.
Nales. Kasi nung una, kamukha po ako ng dating kamukha kong magsasaka. Panay bili po ng gamot.
Mm.
Kaya po nung na-try ko sa buhay ko yung organic, yun na po.
Pero hindi naman ho tayo nag-ano ha, hindi naman siya naninira <laughs> sa gamit.
Ay, hindi.
Oo. Inaano lang natin yung pakinabang ng
Yung pakinabang po sa aking sarili.
Kaya naging experience.
Ina-advise ko lang sa mga kamukhang magsasaka para medyo makatipid. Hindi naman kasi porke na gumagamit ka ng organic, hindi ka po gagamit ng mga pesticide. Gagamit ka rin po, kaya lang, nababawasan na.
nabawasan na. Lalo na siguro kung matagal mo nang ginagamit.
Oo. Oo.
Kayo, halos 7 taon na, pampitong taon ngayon, ayan, mas nararamdaman nyo po ngayon yung pakinabang dito po sa inyong saka.
Oo, malaking pakinabang. Oo.
Ngayon, ano, bukod po doon, Chairman, ano pa po yung maaari nyong may share na kaalaman? Yan, sa pagpapasimula, tulad po niyan, ipine-prepare na yung lupa at sasabog na kayo. Tingnan nga po natin, Chairman, yung ayan, uti-uti ng
<laughs> Ito po. Kaya kailangan po dyan, importante yung magandang tubo ng binhi.
okay.
Oo, yun po.
Ano ba po, bukod sa magandang tubo ng binhe sa naisasabog na palay, ano pa po yung tips ninyo na maibibigay sa kanila sa pagpapasimula ng pagtatanim ng palay?
Eh ngayon po kasi, ang pagtatanim ng palay, karaniwan po kasi nagkakadamo yan eh.
Okay.
Tumutubo yung damo.
Apo.
Ay hindi po natin maiwasan na hindi pwedeng mag-spray ng pandamo. Yung pong pag-spray ng pandamo, nakakasira din po ng ano yan, lupa.
Palay. Lupa.
Kaya lang po, pag gumagamit tayo ng organic, tinutulungan yung lupa, binabalik. Nawawala po yung paggamit natin na.
Mm. Yung asim ng chemical? Apo.
Oo, yung asim ng chemical. Kaya wala pong danyo yung parati tayo nag-i-spray din ng mga pandamo hanggat hindi malinis yung palayan natin. Kailangan gumamit po tayo ng pandamo din eh. Hindi po tayo aani pag natubuan tayo ng ano.
Mm. Pero, Chairman, dito po sa palay nyo, halos malaki na po ang nabawas nyo sa paggamit ng mga chemical.
Oo, yun lang malaki talaga. Chemical.
Ngayon, bukod po sa yan, sa pagpe-prepare po ng binhe, magandang binhe, paggamit ng ayan, ayan po, umiikot yung nagpapantay ng ano, Ng lupa. Ano pa po, bukod doon, Chairman, magandang binhe, pag aga, pagbabantay sa pagtubo ng damo.
Palay. O, damo.
Ano pa po ang, may ilan pa po ba kayong pwedeng ibahagi sa kanila kung paano i-prepare yung lupa?
Ako po, ang idea ko po dito, dahil pinakamataas po akong lupa dito sa mga katabi ko. Hindi ko pwedeng i-sustain na araw-araw na may tubig siya, sandali po tuyo.
Mm-hmm.
Kaya yung diskarte ko dito sa pagdamo, pinalalaki ko po yung damo para gumaganda yung palay. Kasi pag hindi ko po pinalaki yung damo, marami po akong gagamitin na gamot na pandamo.
Ngayon, palalakihin nyo po muna ng konti yung damo para isang sprayan lang.
Oo, palalakihin ko yung isang spray na lamang.
Yan, ito po ngayon, Chairman, ano po yan? Ready na po ba yan sa yung kalagayan ng lupa nyo na yan?
Ay, ready, ayos na po yan.
Ready na po ba yan for tag dito, pagsabog?
Pagsabog.
Kasi dito po ang gagawin nyo, sabog, ano po, hindi tanim.
Oo,
Tanim.
Sabog tanim, okay.
sabog tanim.
Sa ibang lugar, ano pa eh, di ba, yung pinupunla pa.
Oo, pinupula.
Pero kayo dito po sa Candaba, dito sa halos sabog na po lahat.
Bagsak. Halos sabog tanim.
Ayan. Okay, Chairman, ano pa po yung mga bago tayo magwakas, ano pa yung mga, baka meron pa po kayo nais sabihin sa ating mga taga-subaybay?
Sa lahat po na aking kamukhang magsasaka, ang una po sa lahat, ang naipapayabot ko po sa inyo ay yung pong nagbigay buhay sa atin, ang Panginoon Diyos.
Ayun.
Huwag po natin kalilimutan yan. Malaking tulong po sa atin yan, lalo na pag tayo po'y naglalagay na bago magtrabaho.
Punggon na pa.
Pinapanalangin po natin yung ating pagtatrabaho. Pinaka-perfect po yun para maayos po yung tubo ng palay natin, maayos yung trabaho natin, yun po ang pinakamaganda. Wala po bayad yun. Libre lang po yung paghingi natin sa may kapal ng ating Diyos na buhay.
Libre.
Yun po. Kaya sa lahat po, yun po ang pinagbibilin ko para sa inyo din. Alam ko po, alam niyo may Diyos.
Huwag tayo aasa.
Pero kung minsan, nakakalimot po tayo. Ako rin po nakakalimot po minsan eh. Kapag ako yung nakakalimot, hindi po ako umaani.
<laughs>
Kaya ang ginagawa ko po ngayon, yung bago ako magpatrabaho, pinapanalangin ko na.
Tayo aasa sa
Ayan.
Linalapit ko na po sa Diyos.
sarili nating lakas.
Oo.
Ngayon, Chairman, may tanong pa ako. Kamusta naman yung harvest mo nung nakaraan? <laughs>
Yung harvest po nung nakaraan, namamangha po yung mga katabi ko dito. Marami po kaming kita.
Ayun, okay.
Yung pong pagkabenta niya mataas.
Mataas. Tapos, dahil na-less yung gastos mo, medyo nakadagdag din po yun eh.
Oo.
Tap ka sa ani, tap ka sa presyo.
Nakabawas din po kayo sa gastos sa pesticide, bawas sa fertilizer, and then tapos na ano nyo po yung mataas sa presyo, tapos mataas ang Harvest.
Bawal. Fertilizer. Oo, nakakuha ko. Harvest.
Tapos siguro mabigat pa yung kilo.
Bumigat pa po yung kilo.
<laughs>
Oo. Saka po nung nagpabigas na ako, binilad ko yung palay. Hindi po gaano siyang umatras sa pagkabilad sa palay. Yung siyam na kaban na binilad ko, umatras po doon sa pagkalagay ko dati sa ako. Ganun lang po siya.
Ngayon, yung itinira nyo pampangkain, hindi gaanong numipis.
Hindi.
Ibig sabihin, buo.
Maganda yung bigas.
Maganda yung bigas, maganda yung loob, maganda yung pagkabigas niya.
Oo. Maganda yung loob nakita.
Okay.
Kaya sinasabi po nung ano, yung mga trader na bumili sa akin, sabi ko, madadaya daw po ako. Sa pinagulang ko yung palay. Sabi ko, hindi ako madadaya. Paano po ako madadaya yung may dala dyan? Sabi ko, ang organic.
Aha.
Nakita yung provision ng organic.
Okay, Chairman, anyayahan mo ulit sila. Saan kanila pwedeng hanapin pag kung gusto nilang personally malaman yung iyong mga teknik sa pagsasaka.
Ito po, kung gusto nyong matuto, kamukha ko, idea ko lang po ito. Yung idea ko, kung gusto nyong malaman kung paano po yung paglalagay, kung paano po yung diskarte, talaga, hanapin niyo po ako sa aming barangay Gulap. Candaba po kami.
Pagtanong lang po sa barangay hall, alam na nila.
Oo, pag po nagtanong kayo doon, kilalang kilala po ako sa barangay namin.
Okay, ngayon, isa pang bagay, Chairman, may nagtanong kasi doon sa una nating video, ano daw pong ingredients? Eh sabi ko, sikreto ni brother ni Kuya Mamerto yon. <laughs>
Pwede po kayong ano doon, gumawa. Ako po, yung pong nakikita ko ngayon, yung ano, mga damo-damo, yung paggawa po kasi ng organic, kung ano yung idea na makita mo, gumawa ka, pwede naman.
Pwede naman. Pero yung pong sa inyo, siyempre, personal nyo, sikreto yon.
Personal ko po yung para sa akin.
Ayun. Pero willing naman po kayo na magbenta <laughs> sa murang halaga.
Oo, pwede. Mm.
Ayun, okay. Maraming salamat, Kuya Mamerto, sa inyong mga insight pagdating sa pagtatanim, paghahalaman. At ito po, kasama rin natin si Kuya Danny. <laughs> Yan. Okay, maraming salamat po.
Ah, maraming salamat din po.
And God bless us all.